Hindi raw sangkot ang mga aktibong pulis at sundalo sa sinasabing planong destabilisasyon laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero posible raw na may mga retiradong kumikilos para pabagsakin ang administrasyon. Nagbabalik si Reiniel Pawid.
I don't see, wala kaming report na in the ranks. Yung mga retired, baka meron, merong uh, mga mga gumagalaw na sa sumasama sa...
Yan ang tugon ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa umano'y pagre-recruit ng mga senior P N P officer para patalsikin siya. Base yan sa isiniwalat kamakailan ni dating Senator Antonio Trillanes, kaugnay ng niluluto raw na destabilization plot ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kasalukuyang Pangulo. Ayon kay P B B M, wala siyang nakikitang pamumulitika sa hanay ng P N P at A F P.
Ang ano ko naman, kahit hindi mo ako binoto, okay lang sa akin. Basta't maging professional ka, gawin mo yung trabaho mo ng tama. Yun lang naman ang hinihiling ko sa lahat ng pulis, sa lahat ng armed forces.
Tila maalat naman ang tugon ni Pangulong Marcos sa tanong kung kailangan bang mag-loyalty check sa mga pulis at sundalo.
Hindi ko alam kung ano yung loyalty check eh, katotohanan. Anong sasabihin mo doon sa tao? Sasabihin, loyal ka ba sa akin? Siyempre, oo ang sagot nun, di ba? Kahit na hindi siya loyal sa'yo. Pero titignan natin mga record.
Nauna naman ang sinabi ni P N P Chief Rommel Marbil na wala silang natatanggap na anumang report tungkol sa sinasabing destabilization plot kay P B B M. Sa kabila niyan, may duda ang Pangulo.
Yung mga retired, baka meron, merong mga, mga gumagalaw na sa, sumasama sa mga disturb na ginagawa.
Kabilang sa binanggit ni Trillanes na posibleng paraan para mapatalsik si Pangulong Marcos ang pag-uugnay sa kanya sa droga. Partikular ang PDEA leaks o pag-iimbestiga ni Senator Ronald Bato de la Rosa tungkol sa pagdodroga umano ni na P B B M at Diamond Star Maricel Soriano base sa twenty twelve pre-operation report. Pirmado ang naturang report ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales. Mga paratang ni Morales ang pinakinggan kamakailan sa Senado. Buwelta naman sa kanya ng Pangulo.
Mahirap naman bigyan ng ano, importansya yan eh. You know, this fellow is a professional liar. Parang jukebox yan eh. Kung ano yung hulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantahin niya. Oo, kaya wala, wala, hindi ko, walang saysay.
Ang PDEA naman una nang itinanggi ang nag-viral na twenty twelve pre-operation report. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.